Mga balitang malaman.
Nagbabala ang D O S T PHIVOLCS sa publiko kontra sa fake news sa umano'y pagtama ng malakas na lindol sa bansa.
Mga isyung dapat malaman.
Magkahiwalay na dumalo sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure sina dating House Speaker Martin Romualdez, Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman at iba pang opisyal ng D B M.
Ihahatid gabi-gabi ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Hindi na sila makikipag-cooperate pa. Yan ang binitawan ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya sa ikatlo nilang pagdalo sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure ngayong Miyerkules.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Mula.
Kinilala ang ganda ng Pilipinas sa buong mundo matapos ngang makapasok ang Boracay, Palawan at Siargao sa listahan ng Top ten Islands in Asia ng Condé Nast Traveler twenty twenty-five Reader's Choice Awards. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A to Z, weeknights ten forty-five p m Mga balitang malaman.
Nagbabala ang D O S T PHIVOLCS sa publiko kontra sa fake news sa umano'y pagtama ng malakas na lindol sa bansa.
Mga isyung dapat malaman.
Magkahiwalay na dumalo sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure sina dating House Speaker Martin Romualdez, Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman at iba pang opisyal ng D B M.
Ihahatid gabi-gabi ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Hindi na sila makikipag-cooperate pa. Yan ang binitawan ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya sa ikatlo nilang pagdalo sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure ngayong Miyerkules.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Mula.
Kinilala ang ganda ng Pilipinas sa buong mundo matapos ngang makapasok ang Boracay, Palawan at Siargao sa listahan ng Top ten Islands in Asia ng Condé Nast Traveler twenty twenty-five Readers.
Magandang hapon, binawi na ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang unang banta na susulat siya sa Senado para i-implement ang sinasabing twenty sixteen dismissal order laban kay Senator Joel Villanueva. Ilang oras lang kasi matapos i-anunsyo ni Remulla ang planong sumulat kay Senate President Vicente Sotto the third, ay naglabas si Senator Villanueva ng ebiden- ebidensya na naibasura na ang naturang dismissal order, bagay na kinumpirma rin ng noon ay Ombudsman Samuel Martires. Nag-ugat ang isyu ng iutos ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales na sibakin sa pwesto si Joel Villanueva dahil sa umano'y maling paggamit sa P D A F o Priority Development Assistance Fund noong siya ay kina kinatawan pa lamang ng Citizens Battle Against Corruption o C B A C Party List noong two thousand eight.
Iniutos ng Office of the Ombudsman ang agarang investigasyon sa sunog na tumama sa Research Bureau ng D P W H sa Quezon City. Ayon sa N B I, nagpapatuloy ng investigasyon at kasalukuyang isinasagawa ang inspeksyon sa lugar sa loob ng forty-eight to seventy-two hours para hindi masira ang ebidensya. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, bahagi umano ang gusali ng Web of Corrupt Relationships kung saan doon tinitest ang mga materyales at may mga ulat pa na pinaghahatian pa umano sa naturang office ang one percent sa payroll. Pero giit ng D P W H, walang nasirang mahalagang dokumento sa umano'y maanumalyang flood control projects, lalo't computer ang pinagmulan umano ng apoy. Hinihintay naman na ang technical analysis report at patuloy na tututukan ng Ombudsman kung may krimen o korupsyon sa likod ng sunog na gusali. Abangan ang kompletong ulat mamayang ten forty-five p m sa Balitang A to Z. Ako po si Nayomi Almojano.